Eto na nga kinatatakot natin, sinunog na nga itong tubuhan kaya si Mother grabe talagang napatakbo. Paglabas kasi ni Mother ngayong umaga talagang punong-puno ng usok sa paligid. At instantly na-gets na nga agad ni Mother na may nagsusunog na ng tubuhan kaya talagang napatakbo siya dito.
To.
Tapos dito nga sa area na to nagsusunog ng tubuhan. Kahit papano medyo kumalma nga ang dibdib ni Mother kasi dito naman pala nagsusunog at hindi pa doon sa area kung saan nanganak si Fiona.
Han.
Pero syempre kabado pa rin tayo kasi baka maya-maya nga ayun na ang sunod na sunugin kaya naman si Mother tumakbo pa nga dito sa may tao.
O.
Bale sabi nga dito ni Mother kay Kuya kung susunugin daw ba yung tubuhan na kasunod nga ng tubuhan na ito.
To.
Grabe talagang takbo-takbo pa rin nga si Mother habang kinakausap niya itong si Kuya.
Ya.
Takang-taka rin naman si Kuya sa kanya kasi naman bakit nga daw may babaeng biglang tatakbo dito. Pero sabi naman ni Kuya ay hindi pa nga daw yung susunugin at ito pa nga lang daw part na to muna. Ay nako, grabe ang sarap sa puso nung marinig yun kasi akala talaga ni Mother ay sinusunog na nga yung tubuhan na iyon.
Na.
Kaya naman kahit papano nakahinga na siya ng maluwag kasi ito nga daw palang na-harvest na yung susunugin.
Kaya.
Pero dahil nga susunod na nga i-harvest sa sunugin yung isang tubuhan na yon, kailangan na nga talaga nating mahanap yung mga puppies.
Gin.
Kasi tingnan nyo, ganito talaga katindi kapag sunugin nga yung tubuhan, mabilis rin talagang kumalat yung apoy.
Is. Uy.
Kaya nga kahit talagang wala pang kaalmo-almusal dahil bigla nga tayo napatakbo dito, itong si Mother nag-umpisa na nga agad maghanap ulit dito. Kung maalala nyo kagabi, ito rin talaga yung huli niyang ginawa ang maghanap nga dito hanggang sa lumubog yung araw.
To.
At hanggang sa pagsikat nga ng araw, ito naghahanap pa na naman nga uli siya kasi talagang gustong gusto na nga niya makita yung mga puppies.
Sobrang
Sobrang nag-aalala kasi talaga siya sa mga puppies na iyon. Pagdating naman dito sa area kung saan nga natin hinihinalang nanganak si Fiona, may nakausap nga si Mother dito na si Tatay.
Inexplain.
Explain nga ni Mother na meron nga daw dito nanganak na doggy. Tapos sabi nga ni Tatay parang kilala niya nga daw yung doggy na yun.
No.
Na-witness naman pala kasi talaga ni Tatay yung panganganak ni Mama Dog noon dito naman sa kabilang tubuhan. At yung mga isinilang nga na puppies ni Mama Dog noon ayun nga ay sina Fiona.
At han. Tap.
Tapos ngayon nga na-explain ng Mother na yung anak na nga ni Mama Dog na yun ang nanganak naman ngayon at dito rin nga sa kabilang tubuhan naman. At sinabi nga niya dito kay Tatay na yun nga ang hinahanap nila dito ng ilang araw na kasi dito nga daw posibleng nanganak. Nung makita naman nila itong si Fiona na pumasok dito sa loob ng tubuhan, ito tumakbo na nga agad si Mother para nga sundan. Pero umalis na nga din ulit itong si Fiona nung maramdaman nga sina Mother.
Dan.
At alam nyo ba, na-realize ko itong family na Mama Dog ay mukhang stray nga talaga.
At. Ka.
Kasi base nga sa kwento ni Tatay, si Mama Dog nga daw ay dito rin nanganak sa tubuhan. Kung maalala nyo, nung una nga natin nakita si Mama Dog kasama yung tatlo niyang anak na mga brown kasama nga itong si Fiona, ay mga puppies pa talaga sila at siguro nga mga 2.5 month old pa lang sila nung time na yun.
Han. Ay. At.
Dito nga sa mga area na to sila naglalagi talaga noon. Yun pala ay dahil dito nga sila pinanganak ni Mama Dog. At siguro nga sina Mama Dog talagang dito rin sa may tubuhan naglalagi at dito na nga rin tumitira. Kaya naman pala noon palagi silang nandito bago pa nga sila lumipat ng pagtambay-tambay sa harap ng mansyon.
Kaya. At.
At kaya rin naman pala itong si Fiona ay dito nanganak sa tubuhan.
Kasi.
Kasi nga para sa kanila ito na yung bahay nila or yung pinaka-shelter nila since dito na nga sila pinanganak mismo. Kaya rin pala sa nakaraan nating video Na pinakita ko sa inyo, magkakasama nga sila buong pamilya kung pumasok dito sa tubuhan.
Mo. Yun.
Pala ay dahil dito na nga sila mismo nakatira. At dito nga sa area kung saan sinusunog na nga itong mga tubo, dito nga daw mismo nanganak si Mama Dog noon.
N.
Anyways, after nga nila makipagchikahan kay tatay, etong sina Mother dumiretso na nga ulit sa paghahanap ng puppy. Kasi nga syempre malapit na rin ngang anihin na itong mga tubo na to at malapit na rin ngang sunugin. At ang pinakamatindi pa nga, marami mga ahas or sawa at pati nga daw bayawak dito sa loob ng tubuhan.
In.
Kaya naman kahit gustuhin man natin na pabayaan na lang nga sila dahil hindi naman talaga nag-uulan-ulan, hindi talaga kaya ng konsensya ni Mother kasi nga kung ano-anong naiisip niya na baka nga daw kung anong mangyayari sa mga puppies.
N.
Kaya nga sabi ko, ito ang almusal ni na Mother today, sandamakmak, sangkatutak at sobrang laking tubo at tubuhan.
Kaya
Kaya naman ito talagang suot sila kung saan-saan tapos sinisilip nga din nila yung mga ila-ilalim.
Hanggang
Sa mamaya pa, tinulungan nga tayo ni na kuya at ni na tatay.
ay
Since medyo tukoy or medyo alam rin nga nila itong tubuhan na to, kaya tingnan nyo talagang pati nga sila ay suot kung saan-saan para maghanap. At syempre, sanay rin nga sila dito, kaya naman ito talagang for the go nga sila tumulong sa atin sa paghahanap.
At Tuwang
Tuwang-tuwa rin nga si Mother nung time na to kasi meron nga tumutulong sa atin ang mas alam nga ito. Kasi alam niyo naman ilang araw na talaga tayo naghahanap at hindi talaga natin makita-kita since hindi naman talaga natin tukoy ito.
kato to
Kaya naman very thankful talaga kami kina tatay at kina kuya na tumulong nga sa atin. Kasi syempre kahit papano nagkaroon tayo ng hope na makikita nga natin yung puppy nung time na to dahil nga may mga katulong na tayo. Pero after nga nila maghanap dito sa malapit, lumabas na lang nga rin muna sila para nga mag-usap-usap kung saan kaya sila nanganak.
Nak
Bale, eto nga pala lahat ng mga tumutulong sa atin. Marami rin nga sila kaya naman hopeful rin nga tayo. Ito naman si Mother, nagpahinga rin nga muna, tinitigan niya itong view na to kasi ang ganda rin nga daw talaga tingnan at ipapakita rin nga sa inyo kung gaano talaga kalawak.
to
Na kaya rin nga talaga hirap na hirap sila kasi talagang sobrang lawak ng tubuhan nito na hindi ko talaga ma-explain kahit ilang beses ko sabihin sa inyo kung gaano kalawak.
Nito Hab
Habang nagpapahinga naman, napasubok nga itong camera ng bagong phone ng ating pack member. Kasi kahit nga malayo na tayo, tingnan nyo at na-zoom pa nga at kitang-kita nga natin si Fiona dito na mukhang nakikiramdam.
kas
Naramdaman at narinig niya nga siguro na may naghahanap nga dito sa mga junakis niya kaya ito papalapit na siya.
siya
Pero nakakaloko nga itong si Fiona kasi dito siya dumadaan sa mga sinusunog na tubo, eh medyo mainit pa yun. Pero mukhang hindi naman siya namabother or nasasaktan man lang kasi dire-diretso nga siya paglalakad at pag-aamoy.
mas
Naloka nga ako nung ma-realize ko na kaya pala siya nagpunta dito ay pupupo pala siya. Akala ko naman pupuntahan yung mga junakis niya. Nagsibalikan naman na rin itong sina Mother saglit para nga pakainin muna itong si Fiona.
sina
Mother naman nagsibalikan muna saglit para nga pakainin itong si Fiona.
kasi
Kasi dahil nga yung mga puppies niya agad yung naunang nahanap natin, hindi nga natin agad siya nabigyan ng breakfast. And gaya nga ng palagi ko sinasabi sa inyo, mahalaga nga na nakakain siya ng maayos para nga makapagpadede rin siya ng maayos sa mga puppies.
fast
Nung pagbalik naman ni Mother dun sa tubuhan, nagulat siya kasi dala-dala na nga ni na kuya lahat ng mga puppies ni Fiona.
niya na
Sobrang grabe ng tuwa ni Mother nung time na to kasi tingnan nyo, dala-dala nga ni na kuya at lima nga daw ang nakita nila mga puppies.
Tamang
Tama nga, sakto kasi lima rin nga sila naghanap kaya siguro lima rin itong mga puppy.
P.
Kaya naman itong si Mother, binigyan rin nga sila ng pagmerienda kasi nga ang tagal-tagal rin nga nilang pinaghahanap itong mga puppy na ito.
To.
Sabi ko nga, Diyos ko, finally after so many days ng paghahanap natin, nakita na nga mga puppies, tapos tingnan nyo ang lalaki nga nila.
La.
Pinagtitingnan nga lang ni Kuya yung mga gender ng mga ito, kaya nga inisa-isa niyang binuhat. Itong si Mother, kitang-kita niya naman sa mukha niya kung gaano siya kasaya na finally nakita na nga itong mga to.
Hat.
At sabi nga ni tatay, itong mga puppies ay dun lang daw nakita malapit sa may puno. At yung puno nga tinutukoy ni tatay, yung puno kung saan umakyat nga yung mga kuyas natin, at ewan ko ba hindi pa nila nakita doon.
No. Doon.
Talagang sina tatay pa nga at sina kuya ang nakakita. Kaya nga itong si Mother, tingnan nyo, talagang binitbit na nga lahat ng mga puppies na ito sa sobrang saya niya at talagang dinala na nga niya lahat.
Hat.
Kering-keri rin naman niyang buhatin kasi nga maliit pa naman ang mga ito at magagaan at kasya pa rin nga lahat sa kanyang kamay. Huwag kayo mag-alala guys kasi pinakita rin naman ni Mother kay Fiona na dala-dala nga niya yung mga puppies ni Fiona.
Ay. Kina.
Kinausap rin nga ni Mother itong si Fiona at alam niyo naman ang mga doggy sobrang matalino talaga at gets na rin nga nila yan. At syempre hindi naman natin aangkinin ang mga puppies na to, ibabalik pa rin natin kay Fiona.
An.
Kailangan nga lang talaga nating ilipat. Itong si Mother, tingnan nyo, talagang tuwang-tuwa nga na buhat-buhat niya na itong mga puppies na ito finally at dala-dala na nga niya pauwi sa bahay.
Pat. Ay.
At alam nyo ba nung time na to, sigaw ng sigaw si Mother nang nakita na, nakita na, nakita na kasi pinagmamalaki niya na finally nakita na nga itong mga puppies na ito. At dahil mausok rin nga sa labas ito, pinasok na rin nga sila dito sa loob ng mansyon. Nagchika-chikahan pa nga sina Mother at Kuya dito kasi nga nagtataka si Kuya kung ba't hindi sila nakakita at yung iba pa talaga yung nakakita dito. Eh, ang tagal nila naghahanap. Pansamantala namang inilagay nga ni Mother ito mga puppies na ito dito nga sa kapirasong towel kasi nga naghahanap pa sila kung saan ilalagay.
Kay.
Habang iniisa-isa naman nila ito mga puppies, tuwang-tuwa rin naman sila kasi nga daw tignan nyo, assorted nga sila at iba-iba talaga yung mga kulay.
Kulay.
Although most of them talaga ay parang tiger type at batik-batik, tuwang-tuwa dito si Mother sa isang to kasi sobrang rare nga daw ng itsura niya at color gray siya.
Siya.
Talaga nga literal na kulay abo yung kulay niya at talagang naiiba siya at actually lahat sila magkakaiba. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, kahit halos pare-pare sila na batik-batik, iba-iba pa rin yung kulay nila. Yung isa ay nga kasi dark black na may batik, yung isa brown na may batik, tapos yung isa naman ay parang light na black na may batik rin.
La. Rin.
Tapos yung isa nga nakakatuwa rin kasi white nga po siya. Biruin niyo nagkaroon siya ng white na anak.
Na.
Nakakatuwa nga silang tingnan kasi ang cute nila tapos ang lalaki na rin nga nila. Habang nagpapahinga naman dito yung mga puppies, tingnan nyo itong si Perseus natin talagang tingin-tingin nga sa kanila.
Ha. La.
Pero huwag kayong mag-alala kasi mabait naman itong ating si Perseus at talagang inaamoy-amoy nga lang niya itong mga puppies. At kahit nga gusto niyang makipagmarites at tingnan itong mga puppies na to, hindi naman niya talaga gaanong nilalapitan.
Is.
Mukha nga takot pa siya, talagang dahan-dahan nga siyang inaamoy nga itong mga puppies na ito. Maya-maya pa itong sina Mother naglabas naman nga ng ganitong maliit na cage. Safe at disinfected naman na ang cage na ito, kaya ito isa-isa na rin nga silang ipinasok sa loob. Tapos syempre may latag rin sila dyan.
Yan.
Bilang puppies pa nga ito mga ito, Syempre, lamigin pa rin nga sila. Tapos malamig pa talaga yung panahon ngayon.
Kahit nga dun sa mismong tubuhan, napakalamig rin nga sa loob. Kaya naman talagang nilalamig sila.
Maya-maya pa nilabas nga ni Mother itong mga puppies na nakalagay sa cage. Tapos ipinakita nga niya kay Mama Dog. Bilang syempre, si Mama Dog nga ang lola ng mga puppies na ito. Tapos maya-maya pa, hinanap nga naman nila si Fiona. Kasi yun nga lang talaga, kahit anong tawag ni Mother ay hindi nga lumalabas si Fiona at siguro nga wala siya dito sa tubuhan. Gusto lang kasi talaga ni Mother na ipaalam kay Fiona na safe nga ang mga puppies niya at pwede nga niyang puntahan kahit kailan niya gusto. At dahil ililipat rin nga ang mga puppies na to, gusto nga ni Mother na makita ni Fiona kung saan ililipat para alam niya kung saan niya pupuntahan. At alam ko, mahirap nga na ililipat natin tong mga puppy na ito, pero kailangan nga talaga. At alam kong may magagalit nga sa comment section kasi pinakialaman natin ang mga puppies na to, pero huwag kayo mag-alala, may valid reason tayo. And para rin naman po ito talaga sa safety nila. Habang pauwi naman, nakasalubong nga natin itong si Bakla na tuwang-tuwa. At alam nyo ba itong si Bakla ay nanganak na rin po? Meron nga sa inyo nagtatanong tungkol sa kanya sa comment section at huwag kayo mag-alala, magpapaalam tayo sa may-ari sa kanya para mapuntahan natin at mabisita yung mga puppies niya. At abangan nyo nga yan sa video natin bukas. Doon naman tayo sa puppies nitong si Bakla kasi sigurado magaganda rin dahil maganda rin nga itong si